Good morning everyone for today's video. Ayan, babalikan natin yung Water Park Museum kahapon. Dahil hindi nga natin, ano, hindi tayo nakapasok. Yun, hindi tayo nakapasok kasi masyado tayong late. Ayan, inagahan na namin ngayon. Panigurado, syempre, makakapasok na tayo. Tsaka meron tayong one hundred na entrance fee. Ayan, magbubuk sana kami online pero wala palang laman yung ating Visa card. Kaya ayun, doon na lang kami magbabayad. one hundred na entrance fee. At tinitignan naman namin sa Google kahapon. Ayan yung mga pwedeng pasyalan sa loob. Eh, sa tingin ko, magiging sulit din naman yung one hundred. Sana, ayan, samahan nyo kami guys for today's video. Babalikan natin yung water park. Uh, water, ay yung ano yun eh. Yung dating ano din, old water, water, <laughs> basta yun. <laughs> Sabihin ko na lang mamaya ulit, nakalimutan ko. Ayan, mamaya na lang ulit guys. Maraming maraming salamat. Samahan niyo ako for today's vlog. Siyempre, it's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito. Ang pagbabalik guys, nandito na nga kami ulit sa Sansang. Ayan, nakabukas na. Inaantay ko lang yung aking kasama at bibili na kami ng ticket para makapasok na kami. Oh yeah! Kahapon nga, 'di ba, pumunta kami dito pero sarado na. Kaya ngayon, syempre, ayan, dito na natin makikita kung gaano kaganda sa loob. Ayan, magbabayad nga kami ng one hundred para sa aming registration. Ang dami na ngang tao. Ayan. Dito na kami. Hindi ko masabi-sabi kanina yung pangalan niya. Ayan. Tainan Sanxiang Garden and Old Water Works Museum. Ayan guys, papasok tayo doon sa loob. Pero kailangan muna natin magbayad ng registration. Ito nga yung aming ticket guys. Isang daan ng isa. Ayan, ibibigay na natin sa ating, ayan, security. one hundred. Ha, yun sa'yo. Ayan, tinatakan na yung aming ticket. Tapos kukuha tayo ng map. Remembrance ko to. Ayan, meron na kaming map dito. Oh yeah, nakapasok na kami guys. Ang ganda oh.
Park. Ayan, sinisilip-silip lang namin ito kahapon. Saan tayo mag-start? Tanghaling tapat. The time is eleven A M. Oh yeah. Ang ganda dito sa loob. Oh. Toot. Oh, may butterfly. Ang paru-paro. Oh, ayan oh, i-release mo. Bilis, butterfly. Na Ang ganda nga ng lugar guys, pero mainit lang talaga yung panahon. Kaya may mga upo-upuan pa dyan. Kung gusto nyo mag-selfie-selfie, ayan, gumawa ng content. Oh, di ba? Ang ganda. Oh. Ayan guys, mainit nga. Sobrang init. Pero sulit na sulit kasi maganda nga yung lugar. Ay, ang init. Ang init. Ayan, tirik na tirik yung araw. Dapat pala hapon kami pumunta. Ayan, pero magbibideo-video na lang din ako para maipakita ko yung ganda ng water parks. Oh yeah. Ayan, humiwalay na nga muna ako sa aking kasama. Ayan kasi sobrang init. Nagba-vlog din siya, nagko-content. Tapos nandito ako. Umupo muna ako guys kasi sobrang tirik na tirik na ngayong araw. Mainit talaga. Grabe. Ay. Pero ang ganda nga ng paligid, grabe. Maintain na maintain yung kagandahan. Tsaka yung landscape, ang ganda. Grabe. Ang hirap talaga mamasyal din pagka ano, ganito yung panahon, maaraw. Kaya mas gusto ko talaga na mamasyal pagka winter talaga. Pero pagka ganito kasi, syempre, ang init ng panahon, tirik na tirik. Meron nga tong platform dito guys. Ayan, ang ganda oh. Oh. Di ba? Hmm. Meron pang parang mukha sa gitna. Grabe ang init. <laughs> Oh, ang ganda. Oh yeah. Ang ganda oh.
Hop, hop, hop. Ala! Maitim yung kalangitan. Parang uulan pa ata. Wag naman sana. Ang ganda talaga dito. Oh. Perfect. Nagulat kami, may dinosaur. Yung dinosaur na ibon. <laughs> And ewan ko kung anong pangalan niyan. Pero gumagalaw, oh, ang galing. Oh. Hello. Ano, gumagalaw yung ulo niya, ang galing, oh. Ah. Ang ganda. <laughs> Ayan, oh. Oh. Ang ganda, guys. Oh, yung ano ng bulak. Yung mga bulak, naglalaglagan. Ayan, marami palang tao dito sa banda dito. Nasa entrance kasi kami. Ha? Umaambon? Grabe.
Ang bilis magbago ng panahon. Taas-taas ng araw.
Ala, tarik na tarik yung araw. Doon tayo, oh, sa silong.
Ang lumigak pa.
Biglang, oh, pwede palang maligo, oh. Naliligo sila, oh.
Saan?
<clears throat> Doon, oh.
Ay, oo nga. Tingin tayo. May, may, may ano dito, may payong.
Pwedeng maligo. Ayan, oh. Forested. Forested area, Hata Pool. Yan ang ganda, oh. Meron yung parang wood. Ala, guys, tirik na tirik yung araw kanina. Tapos ngayon, biglang, biglang umaambon na. Ayun, may swimming pool. Pwede pala maligo.
Ay, ang lakas na.
Ay, kailangan natin sumilong. Saan tayo? Kailangan natin humanap ng masisilungan. Guys, uulan na. Ayan, pambihira. Uulan. <clears throat> Ayan, umaambon na. Hindi na pala ambon. Ulan na talaga. Malakas na. Paano na yan? Wala kaming payong. Saan tayo pwedeng sumilong? Ay, biglang nagbago yung panahon.
Diyan yung payong. Pwede ko siguro buksan yung payong dun sa kabila.
Ano to? Parang mga ano, parang mga ants, mga langgam.
Ano gam?
Mga langgam-langgam. Ito yung museum. <clears throat> Ayun, maghanap kayo masisilungan. Ang ganda pa naman na dito.
Doon tayo.
Huh? Eh, dito nga tayo dadaan. Saan ba tayo dadaan?
Dito malapit eh.
Nagbibideo ko lang dyan.
Ay, naghanap kasi kami ng masisilungan guys kasi biglang umulan. Ayan, nandito na yung mga building ng water course. Ay, C R nila, ang ganda. Ba't kasi naman biglang umulan? Nagre-reklamo ako kanina, ang init-init. Ang ganda pa naman dito. Dito, pwede ba tayo sumilong muna dito?
Tara, silipin natin. Ito tayo yung museum doon.
Hindi ata pwedeng mag-video, pwede mag-video sa museum. Ayan o guys, lumalakas na nga yung ulan. Grabe, ang ganda pa naman dito. Ang talino, ang galing talaga ng Taiwan kasi yung mga lumang establishment na ganito, yung mga lumang building, mga structure, eh ginagawa talaga nilang park. Kaya grabe, saludong saludo ako sa Taiwan. Ang ganda oh. Ito yung lumang uh, system para sa tubig. Ayan, yung water filtration, water course, connected dun sa Japan Park. Ang galing nila. Grabe. Di ba? Ah, tapos yan, linagyan na lang nila ng mga salamin para makita mo dun sa ilalim kung paano yung mga pipe. Ang galing nila, no? Di ba? Ang tatalino nila. Oh, tapos pinalagyan na lang ng ano, entrance. Oh, kumikita na. Na ngayong ulan guys, sana naman eh tumila. Eh nandito pa kami sa gitna. Grabe. Sana tumila yung ulan. Ga- ganito din sanang gawin sa Pinas. Hindi pinapabayaan yung mga lumang establishment o mga lumang structure. Ayan, i-develop na lang para maging tourist attraction. Para mapakinabangan pa rin kahit papano. O ito, yung lumang water system, ginawa na nilang park. Ginawa na nilang museum. O, di ba? Ang taba ng utak. Guys, pwede nga kayong mag-ano dito ng inyong photo booth. Ayan, kumuha ng inyong picture. Ayan, nasa system na. Oh yeah. Tumila na yung ulan, so bababa na kami. Ayan, tignan nyo kung paano pabago-bago yung tawag na ito, panahon, weather. Diba? <laughs> Katapos ng ulan, maaraw na naman ulit. Basa na ang daanan. Saan tayo? Doon na tayo sa kabila.
Tara.
Ano ba to?
Ah, sige, dyan lang.
Huh?
Ang ganda, ano, ang galing talaga nila. Dapat ganito talaga. <laughs> Ganito talaga ang ginagawa sa ano, sa uh, sa Pinas. Yung akala mo simbahan, parang simbahan, no? Oh, ang ganda talaga, grabe. Ah, merong ano. Ayan, nandito na kami, guys. Oh, ang ganda.
Pwede ako mag-video?
Ayan, meron nga silang tour guide. Ini-explain nila.
Ay, may ano.
Hmm. Doon sa ano yan eh, sa Japan Park. Oh, ito yung stamp, oh. Yung parang kay ano. Di ba? Wala naman tayong ano, next time magbabaon na din pala tayo ng ano, notebook. Ayan, ito guys. Ang ganda dito sa loob. Di ba? Ang talino nila. Ah, nandito na kami sa loob. Ah. Ayan, ini-explain nga nung tour guide kung paano yung siguro yung pag ano, system, yung engineering, kung paano. Ayan, eh wala kaming tour guide. Ayan. Ayan o guys, wala na ngayong mga nagtutour. Nandito na tayo. Ayan, lakad-lakad lang. Ito na yung mga tangke. Ewan ko kung paano ang ginagawa dito dati, pero ayan, videohan ko na lang para maipakita ko sa inyo. Hmm, kabilaan. May mga number-number nga. Ilang tangke to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen na mga tangke. Ayan, may mga instruction na dito na bawal galawin tong mga to. Oh. Diba? Ang talino. Ayan, ang galing nila. Oh, ginawa nilang pasyalan. Ang talino. Oh.
Ang ganda. Perfect. Nandito nga tayo sa isang mga museum dito at nakalagay dito yung mga lumang gamit dito sa ano water filtration system. Ayan, nandyan. Siyempre, hindi ko naman mababasa yan. Nandito din yung metro, ang laking metro. Ayan, magkano kayang bill natin sa tubig ngayon? Ayan, meron din dito mga nakasulat na ganito. Oops. Hanapin natin yung pangalan natin. Baka nandyan yung listahan. Hindi pa tayo nakabayad ng ano. Meron pa dito. Ang ganyan. Yung listahan ng bayad natin sa dorm, baka nandito pa. Hindi pa nababayaran. Oh. And buti pwedeng mag-video. Pero wala namang nakalagay na hindi ano eh. Ayan, the raw water for Tainan Water Works comes from the Shenweng River. In addition to the visible impurities, organism and microorganism, many chemical substances are also dissolved in the water, some of which are harmful to our health. Chemical analysis, analysis methods can be used to monitor the quality of the raw and purified water to provide safe and high-quality tap water for public consumption. Oh, sinasabi ko nga kanina, pag sa Pinas to siguro, ah, dito tinitest. Kaya sila may mga ganito, ngayon ko lang na-gets.
Chemical laboratory yan.
Oo, chemical laboratory. Dito pala tinitest yung ano tubig. Kung pwede na siyang inumin, yung kung gaano kalinis. No touching. Dito pala, yung chemical laboratory nila. Ayan. Dito nila tinitest yung linis ng tubig kung pwede na siyang inumin. Oh. Tignan mo, may mga maliliit na room. May mga picture din dito, oh. Yung mga lumang picture dati. Oh. Water Supply of Towns. Ayan, oh. William Kinninmonth Barter, eighteen eighty-seven pa. Oh, the water supply of towns, the water supply of towns and construction of waterworks. A practical treatise for the use of engineers and students of engineering. Ayun. Ito yung mismong laboratory pala dati. Guys. Ayan o. Hamano and construction of waterworks. Ang galing naman nila, ano, na-preserve nila yung mga lumang gamit. Nandito lahat. Tapos nakalagay na dyan. Hmm.
Uh, the room used the name, Japanese name that was original assigned within the Tainan Waterworks Archive and was used in the cultivation of microorganism for testing. Ito nga, test room to. Ito yung mismong laboratory pala dati. Ang galing naman nila. Oo. Yung mga gamit dati. Ang galing nila, no? Na-preserve nila yung mga lumang gamit. Ayan, nandito guys. Oh. Bali, naging ano din to, naging training ground din ng mga estudyante, yung mga nag-aaral for engineering, chemi- both chemical and mechanical engineers. Nakalagay kanina din sa info. Ang galing, oh. Oh.
Ano ba tawag dyan?
Alam mo ba ang tawag dyan? Ayan, gustong gusto ko yan. <laughs> Parang, parang shabu. <laughs> Oh. Ayan oh, N A, ano yan? N A H C O. Wala, hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng mga ano yan. Chemical name na yan. Chemical sign. nineteen twenty-two. Grabe. Lumang-luma na pala talaga itong establishment na ito.